Handa na ba you?
Handa na ba you?
Handa na mi.
Yan.
RATATAT! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.
Una po sa Pili Nuts, pili lang po kayo ng isa sa aking mga sasabihin.
Yan.
Una, wireless, fiber optic, or satellite connection?
Okay.
Ano gusto mo dyan?
Satellite connection.
Yan.
Okay. Pili Nuts, pangalawa, black hat or white hat?
Yan.
White hat.
Yan.
Prevention or intervention?
Ano ba?
Prevention.
Yan.
Okay, Pili Nuts, tingin mo ang mga hacking ba na nagaganap ay pakitang gilas lang o pangitain na ng isang kriminal?
Yan.
Pangitain ng isang kriminal.
Ako, malapit-lapit na pala.
Okay, Pili Nuts, ano ang mas pinupuntirya ng mga hacker? Pera o impormasyon?
Yan.
Impormasyon muna.
Yan. Bago ka muna ng pera.
Okay. At ano naman ang mas delikado na dapat bantayan sa seguridad? Ang mga hackers o ang inside job?
Yan. O pareho sila nan.
Inside job. Inside job.
Yan.
Okay, at huli sa Pili Nuts, AI, artificial intelligence o human intelligence?
Nasa loob na eh. Oh.
Human intelligence pa rin.
Yan.
Yeah. <chuckles> Okay, okey ka.
Yan. Kahit mas matalino sila sa datos, tayo pa rin ang dapat na namamayani. Charot o true lalo po.
<chuckles>
Ang charot, hindi totoo. True lalo, totoo. Okay? Ang unang tanong po, Sir Ashley, pabor ka ba sa mga tinatawag na ethical hacking?
True lalo.
Yan.
Hmm.
Minsan ba pinapayagan nyo at kailangan itest ang inyong security ng isang hacker para malaman ang inyong mga vulnerabilities o kahinaan?
True lalo.
Yan.
Hmm.
<laughs> Meron ba, Sir Ashley, na 100% hack-proof na sistema?
Charot.
Charot talaga yan. Kaya kayo ha, huwag kayo pakakampante. Ang Confidential at Intelligence Fund ba sa tingin mo nagagamit sa pagkuha ng intelihensya sa pamamagitan ng pag-empleyo?
Mhm.
Pwede ba itong magamit, no? Sa pag-empleyo ng hackers at hacking? Yan.
Charot.
Charot.
Mm.
Oh, naku, medyo delikado kasi yan eh. Oh, ito na, ang tanong mula kanina. Ha?
<chuckles>
I-rate mo 1 to 10. 10 ang pinakamataas. Ano ang grado ngayon ng level of security ng mga government websites natin?
6.
Oh, mataas-taas pa ng kahit papaano, ah, pasado pa rin, ah, okey.
6. Medyo mataas-taas pa. Okay, thank you, Ashley.
<laughs>
Thank you. Thank you, Michael.
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.